Okay, good morning. Good morning, no, good morning. So, welcome back to our YouTube channel, Chito Swertres Vlog. So, karon adlaw nga Miyerkules. So, petsa 8 sa Disyembre. So, basin mamit sa perno 128 ay mo kumpiyansa na 128 or 182. So, recap ta sa result kahapon sa 2 PM. Ang result sa 2 PM kay <clears throat> 630, 630. Sa 5 PM is 025. So kani siya ato ang gining gihatag. Sa 9 PM is 377, 377. So pasok ang ato pamusting nga 0 at saka 3. So ang next ani pair na 11 or total. So murag total 11 wala pa ha. Coming ang total 11. Coming ang total 11. <clears throat> Nya, shout out diya sa atong mga solid followers nga always nag-follow diri kang Chito Swertres Vlog, no? So kung bago pa ang ato ang pa-entry tuloy gihapon, wa may nakadaog. So kinahanglan gyud ha mo subscribe mo ni Jasper TV, mga lods, kay wa man gyud mo, wa man mo subscribe ang uban. So makadaog mo nya wa mo mo subscribe, invalid na ko na ha, Jasper TV. Nya ang missing number, missing is 4981, 4981. Delikado ni mag 3, mag 498, no, or mag 481 baron. So delikado ni mag 498 missing number. So ang hot gyud karong adlaw is 4. Hot si 4, mga lods ha. Bantayin na ninyo ang kuan, hot si 4. So mao na tong guide karon. Nya ang kaning 630 ang bantayan na nga mosunod ana kana si 125, 143, 123, 501. Mo na siya yung mga mo sunod-sunod, musunod og gawas, no? So ato nang diliton ha. So diri ta sa ato ang kuan <clears throat> schedule na to karong adlaw. Schedule na to karong adlaw sa guide 1 is 240. So mo ni atong guide ha, 240. So kabalo na mo ana ang kabalo na muna na ang shadow gap. So arita sa ato ang wind chart. So 240, no, 240, 7 9 5 8 6 0. So mao na ang nahitabo. Petsa 28 282. 2 PM yung pattern ha, 2 PM yung pattern. Petsa 3 590 kani, 590 sa 2 PM gihapon na ni gawas. So karon atong schedule petsa 8 740.
740 or kung mo respect 295. So pero ang ato schedule mo na ha, 740. Arita sa guide 2, 592. 592. So diretso na lang nato, no, 507 para makakita mo sa pattern ba. 597, 182. Pizza 22 si 450 kani oh. Kani si 450 pizza 22, unya pizza 30 si 597. So 8 si 182 ang schedule, 182 versus 637, no? Mao na ha, 182 basin mamit sa pair. Mao na ang schedule sa guide 1 and guide 2. So human na atong irison. So ang atong guide 3 is 758. 758 720 353 528. So ang ato ding 528, no, dito sa STL ning gawas target ug ang 943 Rumble STL gihapon. So pizza 2 si 830 830 2 PM po na siya ni gawas, 2 PM. Dayon pagka pizza 5 si 537 2 PM gyapon ni gawas, 2 PM. So pizza 8 kung padayon ni 353 double na 252. So mo na schedule ha, 252 353. Sa guide 4, ang itong guide 4 is 357.
357, 380. Para makakita lang mo sa pattern niya, no? Para pinakita ko sa inyo ang pattern. Okay. Si 830 mao gihapon 830 sa 2 PM. Pagkapit sa 5, 537, 2 PM gihapon na siya. Unya pitsa 8, 752 ang schedule, no? 752 or 207. So mao na siya mag-ilog ha. 752, 207. Mao ni akong giingon sa inyo ha nga this week gini ang kaning kombinasyon na 752, 207, 502, no? Ni karon gyud ta na schedule si 025, mga lods. Ang syndicate is 4 to 5. 4 to 5 ang iyang syndicate, ang iyang syndicate. So mao na ang guide 3 and 4. So ang atong guide 5 is 214. Guide 5 is 2 214. 214. 276, 819, 964. So na 214 mo na siya ang atong guide. Pagkapit sa 16 kanis 267 ning gawas, no? Si 198 kani pizza 20 City, no? 198. So karon atong schedule 964 versus 419. So mao na schedule na to ha, 964. Sige, pakita na siya sa itong guide. Sa guide 6 is 565. Mao na itong guide. 501, 560, 455. Karon si 554 sa November 13 ninggawas na si 554. Nya pagka 26, November 26, 650 kani. So ang atong schedule Levi's, no, 501 versus 056. Mao ni mag-ilog. Mao ni ang hot pair sa kuan 165 og 610. Mao ni ang hot pair. Mao ni ang hot pair.
No. So mao na ang ato ang guide 8 and guide 5, guide 6. So ang atong 7 ug 8. Shout out diha sa tanang mga solid followers ni Master Chito na always nagpakita diri, no. Always good nagpakita. Salamat kay inyong suporta. Unya, padayon ta sa atoang kuan ha, sa atong entry. Sa atong entry. So 379 ang atong guide 7, 379. So i-subscribe ninyo Jasper TV, mga lods ha. Katong wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe. Mao na ato ang kuan sa entry. Kung kinsa to'y makadaog niya wala maka-subscribe, i-invalid gyud nako na. No? Simple ra kayo na akong gipangayo sa inyo ha. 7 7 4 3 1 9. So mao 3 7 9. So 3 7 7 is 3, 9 is 1. So ana ra gina, mao ra gina akong gikuan sa inyo, gitudlo. So pizza size sa November 6, 337 nigawas ni sa 2 PM. Pizza 22 si 817 sa 5 PM. So karon atong schedule, ang atong schedule karon is 942 na 942 to 49 mao ra iyang position niya. Ang iyang kuanan niya is 497, no? Mao na ang iyang schedule, 942 942 to 49, pwede kayo na siya mao imong position 492 294, pwede na. Unya ang iyang hot pair na niya mao na si 742 ug si 297. Mao na ang hot pair sa kanang kombinasyon na. So arita sa ato ang sa guide 8. Ang guide 8 nato is 896, 896. 896. So 834 291 146 na 146. So si 438 nigawas na pagka pizza 20, 438. So 2 PM ha. 2 PM ang pattern. So pagka 29 si 129, no, 2 PM ang iyahapon pattern ani niya. So 8 146 versus 691. Kung balik 691. Pero total 11 na ata, total 11 coming sad. So 146 ang iyahang kuha niya is 496 941. So mao na ang iyang hot pair. Syndicate is 079. Ang syndicate anang kuan. So mao na ha ang guide 7 and 8. Mao na.
So arita sa atoang best karong adlaw. So salamat kay sa inyong suporta, no? So padayon ang atong entry. So congrats kon sa mga nakadaog, no? So ayaw mo kalimot ha, follow mo dito kang Master Chito pod. Follow sad mo dito. So arita sa ato ang best karong adlaw. Target rumble, target rumble, no? 740 182 637 752 720 964 419 501 942 146 368 350. Mga probables lang nako niya, wala ko mingon sa inyo hatayain na mga lods ha. Kamurang uganahan lang muna na, no? Kana 945 920 479, no? Kana mga ganahan ko, no? So natay double ha, nay double nga 44, so mao gihapon to atong 44. So salamat kay sa inyong suporta diri kay Master Chito. God bless ug hope nga modaog ta karon. Sana inyong entry ha, ayaw mo kalimot ibutang sa comment section sa nakapin, no? Kinahanglan naka-subscribe mo ni Jasper TV, no? So salamat, i-share, paki-likes, tagay inyo likes si Master Chito ug si Chito Swertres Vlog. Tagay inyo likes, simple ra kay na. So likes and share and comments. God bless po, no? Advance Merry Christmas sa tanan. So kaniha reminders na ko ha, 728 o kana 728 this week coming na siya, 728 782 278. So congrats advance, God bless sa tanan. Bye-bye.